Mega love shout out guys. Welcome to my YouTube channel. This is Edgar Abejo Vlog. Madaling araw na guys, two thirty-two na ng umaga. Uwi na tayo ng Alabang. We're going home guys. Kala ko abutin pa ako ng alas singko kay may makain ano doon ng Paris. Pata ng baka. Kaso masama, masobrahan din ng ano, daming hinahalo. Ganda yung tama-tama lang yung ano. Anong may preparation dyan ah. Uh, o kakatapos lang ng event sa may Manila Peninsula. Skyway tayo. Dito tayo sa ano tayo guys, Ayala Avenue. Turn left, Makati Up. Dun, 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 dun. Doon ako matulog muna. Bukas na lang ako ng umaga kunin yung motors. Yung motor-motor, kay wala akong dalang motor. Yan, green green grass of home. <laughs> Grabe no guys, no? Ganon talagang trabaho ng chopper guys. Ganon talaga ang buhay. Ang linaw ng kalsada pag madaling araw guys, oh. Kalinis, walang ano, malilikot sa kalsada. Parang ako na lang na tira dito. Kaso naka-green na. Bantin <laughs> tayo. Dito na tayo. Pasay Road, Arnaiz. Pasay Road tayo guys. Ano, wala yung ano dito. Wala yung red light, green traffic light, di gumagana. Sakto yan, green.
Nga pala, no? Tamang-tama din yan dun. Uh, sakto ko lang guys sa ano, magi-green yan. Abutin natin yan. twenty, nineteen, eighteen, seventeen, fifteen, fourteen, thirteen, twelve, eleven, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Abante. Tulog-tulog. Bira naman ah. Tulog-tulog na super na. Tulog sa pansitan. <laughs> Tulog-tulog sa pansitan guys. <laughs> Tulog-tulog sa pansitan si Dudong. Mag-aano pa yan siya. Baka magigimik pa yun. Or magte-take out. Take out pa more. Yan, Skyway na tayo guys. Skyway. Everything, everything, everything so long. Da da dan dan da da dan dan da da dan. Yo, no music tayo guys ha. Ang bira na. Sayang yung effort natin sa pag-upload kung may copyright claim lang. Skyway na tayo. Skyway, Skyway. Sako pa na Makati itong Skyway. Ayun, ang bilis ni motor, motor. Tayo, tama lang, seventy lang. Kakarating din. Di na ako kailangan mag ano. Na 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 na. Na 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 na. Tulog-tulog. Pag matutulog, sa higaan na ha. Huwag matutulog habang nagda-drive. Tulog-tulog ka, nagda-drive ka. Maimpyerno ka. <laughs> Kaya pag nagda-drive, iwas antok-antok para good sa pagda-drive.
Li, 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 lipat tayo. Lipat ng linya tayo. Lagi sila nag-aayos ng kalsada guys. Lagi nag-aayos ng kalsada. Everyday. Normal lang yan guys ha, kasi ito dati madalas ang aksidente dito. Nagsipalintungan ng mga sasakyan dito dati kasi yung pa-exit na papuntang Terminal three, one and two, ang bibilis ng galing dito sa aking linya, tapos tatawid dun sa pa-exit ng ano, sales exit, sales exit o papuntang ano, Terminal three, one, two, three, four. Ay, nanay. Kasama bukas si ano, ay mamaya pala. Kunin ko pagkagising ko at um, makalinis ko ng sasakyan. Kunin ko muna si motor-motor kay para kung anong oras man siya umuwi, meron lang ako masasakyan na sasakyan. <laughs> Kung ano ko pa yun guys, lipat tayo ng linya kay parang may naggagawa. Nagagawa nga sila guys. May ginagawa. Baka nagre-repaint. Nagre-repaint sila siguro guys. Ayan o. Huwag ka na maingay dyan kay alam mong kuwan. Kaya nag, ano yan guys, nagsisignal. Kasi pag hindi ka nagsignal, naliliko ka. Magrereklamo ang manibela na nakalabas ka sa linya. Nadidetect niya ang linya guys. Kaya mo, liliko ako ng di ano. O, kailangan magsignal ka. <laughs> Pag maglilipat ka ng linya, kailangan magsignal pag mga gantong sasakyan.
Kasi pag lilipat ka ng linya, nawawala ka sa linya, kinukontra niya yan eh. Kaya kailangan kung lilipat ka ng linya, mag-signal ka. Kahit mga minor roads, detect nito. Ah. Detect ang ano, linya. Doon muna ako matulog kaya wala akong service. Kasi kung wala akong magising na ano. Oh, excuse me. Lipat nga ako sa gitna guys. Nangingialam tong ano eh. Pahinga natin. Tapos, kaya niyang control eh. So, one hundred tayo. one hundred eighty. Baba tayo eighty. Na, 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 na. Na, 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 na. There you There you go. Linaw, linaw. Ng linaw, linaw. Linaw, linaw. Kaya mga yung ano ng sasakyan, kailangan laging kondisyon. Ito mga may nakaka-distract. Mahaba-haba. Baba-baba.
Pinanggalingan ko guys, doon yun sa may ano, apartment drive, sa Apartment Ridge, sa Makati. Wala na yung linya. Yan. Ano tayo ng light. Low, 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 low. Ah, na, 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 na. Sige nga. Ah, di niya kaya. <laughs> Huwag ka na nga, tumigil ka na nga dyan. <laughs> Hindi. Di niya rin kaya guys eh. Ay, nako. Ma, ano tayo dito sa ano. Di niya kayang kontrolin yung ano eh. Tapos makikipag ano siya, makikipag kontrahan. Hmm. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, na, na. Astan, man. Ah, grabe yung bilis dun sa baba ah. Grabe yung bilis ng motor niyo. Wow! Hirap magkamali ka isang miss. Sa pagkakamali mo yung motor niyan, sobrang bilis. May pupun, may kalalagyan talaga.
Kahit anong galing mo ng motor na yan, isang kaunting pagkakamali lang sa motor, lalo pag mga big bike, naku, lipad <laughs> lipad kaluluwa mo niyan. Exit na tayo guys, exit na, exit, exit na, exit, exit. Yung nakita nyo dito sa bandang kaliwa, ano yan, yung sa station exit yan. Ito naman, exit nito, Filinvest, Zapote. Mm-hmm. Malapit na. Malapit na maurot. Kaya dito, mga minor road, basta nadidetect niya yung linya. Makipag ano yan yan eh. Eh, kailangan mo talaga mag-signal. Okay. Biyahe ni Berto. <laughs> Tama bagay, tamang tama. Kain naman. Kain tayo. Kakain tayo. Ayan guys, kaliwa tayo. Filinvest, yung diretso guys, ano yan, Alabang Zapote Road, road na yan. Itong nilikuan ko, Filinvest Avenue to. Filinvest Avenue. Ngayon, itong lilikuan ko naman, Commerce. Commerce, Commercia. Commerce Avenue. Sakto-sakto lang tayo sa red light. Green light. Ay, excuse me. Kunin ko na lang mamaya yung motor ko sa bahay.
Tayo, Madrigal Commerce Avenue. Eh, yung liliko ako na Madrigal. Yan yung papasok na ng Madrigal Gate guys. Main gate. Yan na yung twenty-four seven na entrance and exit. Ah, excuse me. twenty minutes. Alabang na. Mag twenty minutes, Alabang na. Okay, sakto talaga sa ano. Thank you for watching guys. Hanggang sa muli na aking uploads. Ito na yung Madrigal Gate. Bye bye. Thank you for watching. Hanggang sa muli na aking upload. Bye bye.